Hello, ako po si Bingo ng April Boys. Kasama ko si Patrick Dela Rosa, ang hindi masyadong babaero. Kasama po namin si Mark Mendez at siyempre andito kami, kasama namin ang Aloha Vibes!
Ang dating actor at 80s matinee idol na si Patrick Dela Rosa pumanaw na sa edad nito na 64 years old. Isang nakakalungkot na balita nga muli ang gumulat sa publiko matapos pumanaw ng isa sa matinee idol noong 80s na si Patrick Dela Rosa. Ito ay kinumpirma ng kanyang pamilya at ng iilang malalapit na kaibigan sa pamamagitan ng social media. Ayon sa kanila ay sumakabilang buhay ang dating aktor ngayong araw ng Martes, October 27 sa edad nito na 64 years old sa California, USA. Bago siya pumanaw ay ilang taon na din siyang nakikipaglaban sa sakit na cancer at sa kanyang ang sakit ay nagkaroon siya ng komplikasyon na pneumonia na naging dahilan ng tuluyang pagsuko ng kanyang pangangatawan. Matatandaan na nakilala at sumikat noon si Patrick Dela Rosa bilang sexy actor at action star noong dekada 80 at kinilala nga din siya bilang matinee idol. Mula naman sa iilang posts ng kanyang malalapit na kaibigan ay kanilang inalala ang mga masasayang sandali na nakasama nila si Patrick Dela Rosa. Nagbigay din sila ng isang madamdaming goodbye message para sa yumaong dating actor. Narito ang iilan sa kanilang post. I was shocked to hear the news that my good friend Patrick Dela Rosa passed away today. When he decided to quit showbiz and politics, he moved to California. A few years back, he planned to produce a movie with me at the helm. We cannot really tell how long are we staying on earth. We should always be in contact with the Lord via unending prayers. Rest in eternal peace, partner. Thanks for the friendship, partner. Rest in peace, Patrick. No more pain toll. You are not just a brother to me but also my best friend. Thank you for all the memories that we share together. You are always there during my ups and down. I love you, brother.
Hello, ako po si Bingo ng April Boys. Kasama ko si Patrick Dela Rosa, ang hindi masyadong babaero. Kasama po namin si Mark Mendez at siyempre andito kami, kasama namin ang Aloha Vibes!